Kumusta tayo dyan guys? Sana'y all good tayong lahat. So ito ang ating magiging huling vlog para sa taong 2023. Isang masaganang feeding session para maging masagana rin ang ating 2024. Happy New Year sa inyo lahat. At yun, i-take down natin lahat ng mga opportunities, good health at happiness sa ating lahat. Chill lang tayo lagi at yun, tuloy-tuloy lang tayo. Unahin na natin to guys ang ating Pamphobeteus Antinous Lightning Blue. Sure na mag-take down yan kaya siya nang mauuna. Boom. Astig. Yun guys, masaganang takedown na kembot-kembot pa itong ating tarantula. Isang bagong bihis na tarantula ang ating Pamphobeteus sp. Solaris. Yan, napaka-vibrant ng kulay. So check natin siya kung ready nang kumain. Uy, yun, grabe. Pang Battle of the Fangs yung takedown niya. The Battle of the Fangs. Astig guys, oh. Napaka-vibrant, no? Bagong bihis. Astig mga tarantula kapag bagong shed eh. Ating Megaphobema robustum ay nasa labas. Ayun siya. Kaso pag nagalaw tong enclosure niya eh, nagtatago siya. Gusto ko sana siya makuha na ng takedown. <laughs> Takbo agad siya eh. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Okay, so far nasa labas pa rin siya. Ayun siya guys, oh. Di ba napakaganda, di ba? Ay, mag-focus. Okay, buksan natin. Oops. <laughs> Laka. Laka. Ayun. Ayun siya guys, oh. Long time no see. Yan. Sige pa. Lumapit ka. Kung gusto mo ika'y ma-take down. Dahan-dahan. Boom! Ayos! Ayos! Ayos na ayos yung takedown niya. Ha! Worth it yung ating dahan-dahan na pagbukas sa kanyang enclosure. Harpactira caffreriana. Eto siya. Nagmumukha siyang male kasi umaapoy-apoy na yung kulay niya. Ang female nito eh more on black yung kulay eh. Ito umaapoy na. So ito yun guys, ang ating Harpactira caffreriana na female. Yung male eh ibang kulay, no. Ito yung male guys, oh, parang apoy yung kulay. Kaso mas maliit tong mga males. Cricket. Oops, napakabilis ng cricket na yun ah. <laughs> Matagal na akong hindi nakakita ng threat post guys ah. Okay, try natin ulit. Boom. Tagal mag-take down guys. Gagalawin ko yung cricket ah.
Yun, kinagat na. Yan guys, ang takedown ng ating Harpactira caferiana. Kanyang fang action. Diba? Lupit oh. Nagtatago tong isa, ang ating Phormictopus SP Dominican Purple. Naipit ko ata ng masyado yung cricket. <laughs> Nag-threat post lang. Ayun, takedown niya guys. Nagpakita ng fang action tong ating Dominican Purple. Ito ang ating Xenesthis SP Light at ang cricket niya. Ayun. <laughs> Kala ko papakipot pa siya eh. Labas yung katas ng ating cricket. Busog na busog kasi. Pamphobeteus SP Hexa guys. Ito siya. Grabe. Ayun, tinake down din. Yung tweezer nakagat niya dito. <laughs> Kaya hindi niya tinuloy. Pamphobeteus SP Tigris guys. Ito siya. Isang malaking mama. Boom. Nice takedown. Bibigyan ko din siya ng isang super worm. Ito pa, meron pa dito. Ayun. Kagat, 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 kagat. Kagat. Kaya mo yan. Ayun. Isang cricket tsaka isang super worm. Ito na Pelma Sazimai. Kulay blue siya. Iyon ang kanyang super worm. <laughs> Kitang-kita yung fang action. Ganda. Pamphobeteus Platyoma. Ayan siya. Boom. Hanip yung takedown niya. Biglaan ah. Simple pero rock. Brachypelma boehmei guys. Minsan maarat ito mag-takedown eh. Sana magpakita ng takedown. Yun. <laughs> Sinunggaban niya. Ang lupit ng pinakita ng takedown guys ah. Katas ng cricket. Crispylicious, juicylicious. Ito pinapataba ko ulit ang ating Theraphosa stirmi. Kumain ito ng tatlong crickets nung nakaraan. Hindi pinapansin yung cricket pero matakaw yan eh. Kakainin niya rin yan guys. Lapit natin. Yan na. Ayan na. Boom. Biglang lingon. Ipot lang siya eh, no? Ang ating panibagong big mama. Oops. Sana ko na baka magpalipad ng makakating urticating hairs. Yan ang ating Phormictopus canceredes. Oops, hina, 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 hina. Hugutin mo. Boom. Ayos. <laughs> Ang sarap magpakain ng mga tarantula guys. Kaka-chill. Chill lang tayo. Pamphobeteus SP Costa. Male siya.
Alisto. Baon na agad yung fangs. Isa pa guys. Boom. Lupit mag-take down. Ang ating Phormictopus auratus nasa wall ng kanyang enclosure. Try ko kung kakain siya dito. Ayun oh. <laughs> Astig. Kumain siya sa taas. Diba? Ganda ng kulay, no? So, yun guys, ang ating mga takedown. At muli, ito nga pala si Kaido. <laughs> Ayaw mag-takedown, matanda na. So yun guys, muli guys, sana ay maging masagana ang ating bagong taon. Happy New Year ulit sa inyong lahat. Chill lang tayo lagi. Peace out.